Magandang hapon po. Ito po ang huling araw at buwan, petsa at taon ng 2024. Wala pong nakababatid kung ano ang mga susunod nating haharapin sa taong 2025. Dalangin natin, samo at dalangin natin sa Panginoong Diyos na sana pagsapit ng 2025 ay maiwan ng lahat sa taong 2024 ang lahat ng naging pasakit, problema, kaawa-awang kalagayan ng ating bansa. Alalahanin po natin sa hapon na ito hanggang mamayang alas 12 sa paghihiwalay ng taon ang lahat ng dinanas natin sa kamay ng mga politiko na walang inisip kundi ang kanilang mga sarili. Sariling pamilya lang nila, sariling kapakanan lang nila, sariling buhay lang nila. Bagamat involved ang bayan sa kanilang kinatatayuan. Alalahanin natin na nakawala nga tayo mula 2016 hanggang 2022 sa kamay ng berdugo. Subalit, pumalit ang anak na siyang nagdulot ng sobrang kahihiyan, kawalang respeto, kawawaan sa mga taong ginamit at sa mga taong ginawang dahilan upang siya ay makapagnakaw. Palagi po nating isipin ang lahat ng kanilang ginawang kasamaan nang sa gayon, matuto tayong maging matapang, lumaban para sa ikatatahimik ng bayan. Alam niyo po, sa mga panlilibang, sa mga panlalansi, sa mga kasinungalingan, at kung ano-anong mga palabas o mga kaartehan o mga kadramahan ng mga Duterte at ng mga alipores nito, ang siyang unti-unting bumubura sa galit natin na naramdaman sa lahat ng kanilang ginawa. Subalit, para sa akin po, mag-uumpisa ngayong 2025 ang tunay na lakas ng bayan.
Ako po bilang simpleng mamamayan, handa po ako na makipaglaban at ipaglaban ang ating karapatan. Wala pong ibang makakasupil sa lahat ng katarantaduhang ginagawa ng mga nasa gobyerno, kundi ang mamamayang Pilipino. Hindi po pananagutan ito ng ibang nasyon. Hindi po tayo pakikialaman ng ibang nasyon. Hindi po tayo sasaklolohan ng ibang nasyon. Sapagkat ang nagkamali sa atin ay sarili nating kababayan. Masakit isipin na mismong kababayan natin ang naglulubog sa atin sa kumunoy. Mismong kababayan natin ang hindi natin makitaan ng pagmamahal at pagkalinga bilang mga lider ng ating bansa. Ang matitinong lider ay nahahawa ng mga gahaman, nahahawa ng mga magnanakaw, nahahawa ng mga mamamatay tao sapagkat sinisilaw sila sa tinatawag na kapangyarihan at pagiging mayaman sa pamamagitan ng pagnanakaw. Mga kapatid, bago natin lisanin 2024, isipin natin ang ginawa. Isa-isa nating isipin, damhin ang mga nangyari na hanggang ngayon, ilang taon na, namamayagpag na sila sa patatlong taon ng panunungkulan. Subalit, imbes na magbago, ang sinasabi nilang, babangon tayo, aahon tayo, magkaisa tayo. Ano po ang nangyari, mga kapatid? Hindi na halos kayanin ng mga simpleng Pilipino ang halaga ng mga bilihin para matugunan ang mga gutom ng kanilang mga sikmura at ng kanilang pamilya. Milyon na mamamayang Pilipino ang walang trabaho sapagkat hindi nangarap ang gobyernong ito, ang mga taga-gobyernong ito, ang mga opisyales na ito ay hindi nangarap na pagandahin ang buhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng kanilang talino at kasipagan. Wala sila nun.
Bagkus ang ginawa nila, patuloy nilang pinaghihirap ang mamamayang Pilipino nang sa gayon masilaw nila ito pagdating ng eleksyon. Pagdating ng eleksyon, ilalabas ang mga ninakaw, ipambabayad sa boto ng mamamayan. Pag sila'y ibinoto, uupo na naman. Patuloy na naman ang pagnanakaw, ang pagpatay, ang pagdudulot ng kahihiyan, ang kawalang respeto sa mismong kakulay kayumanggi na ating tinataglay. Mga kapatid, 2024, nakita natin ang lahat mula 2022 hanggang 2024 na mayagpag ang kaawa-awang sitwasyon ng mga Pilipino. May mga nagpasko at magbabagong taon na mga nakanganga. Habang sila ay dilitsyon, habang sila ay maraming nakahain sa lamesa, nag-aalapaw ang masasarap na pagkain na kanilang idinidisplay. Habang sila'y kumakain, naiisip kaya nila na ang kinakain nilang ito ay galing sa pawis at dugo ng mamamayang Pilipino na nag-upo sa kanila. Masakit, kahabag-habag, nakakaiyak, pero mas higit, nakakasuklam. Ganyan po ang nararamdaman ni Aling Marie ngayong pagtatapos ng taong 2024, sapagkat hindi makalilimutan ni Aling Marie ang patuloy niyang pakikipaglaban para marinig ng sambayanang Pilipino ang lahat na idinulot ng mga nakaupo sa gobyerno na kawawaan sa mamamayan. Ako po bilang si Aling Marie ay para sa inyo. Mga kababayan ko, mga hindi kayang magsalita, hindi kayang sumigaw, hindi kayang mangatwiran. Ako po ang tawagin niyo. Hindi po ako mag-aatubili, hindi po ako matatakot, at hindi ako mag-aalinlangan na gampanan ang hindi nyo kayang gampanan, lalo na sa laban. Sapagkat ako po ang unang-unang nasasaktan sa lahat ng aking natatanaw sa paligid na ang ating kapwa Pilipino nagpapalimos, Nanghihingi ng makakain, nanghahalukay sa basurahan ng pagkain, natutulog sa kalsada, nagtitiis ulanin arawin, habang ang mga nakaupong ito ay patuloy na nagpapasarap sa kanilang mga buhay. Mga walang kwentang kababayan, mga walang kwentang Pilipino. Tama, nahati ang Pilipino sapagkat nandyan ang mga gahaman, nandyan ang mabubuti, nandyan ang mga mapagmahal, nandyan ang mga magnanakaw, nandyan ang mga mamamatay tao, at mga sakim sa kapangyarihan. Tayo po, mga kapatid, ay patuloy na lalaban. At yan po ay ating paninindigan. Kung kaya't ngayon pa lang, ipinaaalala ko po sa inyo. Tuloy ang laban. Tuloy ang suporta sa impeachment ni Sara Duterte. Isa-isa lang po natin silang patitikimin ng batas ng bayan. Wala man tayo ditong tinatawag na kagaya ng sa Amerika na ang paghatol ay idinadaan sa mamamayan. Wala man tayong ganyan. Tayo po ay tatayo sapagkat yan ay karapatan natin. Hindi man tayo humarap sa korte para ibigay ang ating hatol sa mga nagkakasala sa bayan. Tayo naman ay pwedeng magkaisa para harapin face to face, personal, na isisigaw ang lahat ng kabuktutan na ginagawa ni Juan o ni Pedro. Tayo po ay lalaban ng walang magaganap na patayan. Bagkus, lalaban tayo sa pamamagitan ng ating boses at ng kumpas ng ating mga kamay. Ganyan po ang Pilipino. Mabuhay po tayo at Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Happy, happy, happy New Year po sa ating lahat. Masama man sila o mabuti, binabati po natin sila upang tumagos sa kanilang puso ang naway pagbabago sa kanilang mga pag-uugali. Salamat, mga kapatid. Yan lang po ang aking mensahe ngayong New Year, ngayong magtatapos ang 2024. Alalahanin ang lahat ng kahawaan, lahat ng kahihiyan, lahat ng kawalang respeto, pang-aapi, panggugutom, panlilinlang, mga kasinungalingan. Tandaan po natin kung sino ang mga gumagawa niyan na mga nakaupo sa gobyerno. Kilala nating lahat yan. Unang-una na mga Duterte kasama ang mga Alipores. Hindi na po natin dapat bigyan ng pagkakataon na magkaroon sila ng upuan sa gobyerno sapagkat ipagpapatuloy lang nila ang lahat ng kanilang kawalanghiyaan. Salamat, mga kapatid. Happy New Year po sa inyong lahat. Ito po si Aling Marie, nagmamahal sa inyo. Salamat po.